Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mga kandidato sa pagkasenador sa May 2025 election nagsimula na sa pangangampanya. Isa patay sa engkwentro ng militar laban sa NPA sa La Libertad, Negros Oriental. Posibleng pagdukot sa isang babae sa Zamboanga City na pigilan ng Marines.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Naging abala ang mga kandidato sa pagkasenador ngayong opisyal nang nagsimula ang pangangampanya para sa May 2025 midterm elections. Sa isang press conference sa Laoag City, Ilocos Norte ngayong hapon, ipinakilala ang 8 sa 12 kandidato ng Admin-Back Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Kabilang dito ang incumbent senator na si Francis Tolentino, Access Representative Erwin Tulfo, Deputy Speaker Camille Villar, Makati Mayor Abby Binay, former Interior Secretary Benhur Abalos at mga dating senador Tito Sotto, Panfilo Lacson at Manny Pacquiao. Nakatakdang sumama si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanilang grand rally ngayong gabi. Dumalo naman sa misa sa Our Lady of Lourdes sa Quezon City si re-electionist Senator Bato de la Rosa at si Notariable Jimmy Bondoc na parehong pambato ng PDP Laban. Sa isang misa rin sa Parish of Holy Sacrifice sa UP Diliman, sinimula nina dating Senador Kiko Pangilinan at Bam Aquino ang unang araw ng kampanya para sa kanilang pagbabalik Senado. Kasama nila si dating Vice President Leni Robredo. Kasunod nito ay naglibot sila sa Barangay Krus na Ligas bago magtungo sa Proclamation Rally sa Dasmariñas, Cavite. Ibinida naman ng Koalisyong Makabayan ang kanilang kampanyang Baguhin Bulok na Nakaraan nang mag-house-to-house campaign ang kanilang Senate and Party List candidates kabilang sina Representative Arlene Brosas at Representative France Castro. Tatagal ng 90 araw ang national campaign bago ang eleksyon sa May 9. Isang miyembro umano ng New People's Army o NPA ang patay matapos makipaglaban sa mga tropa ng 62nd Infantry Battalion laban sa mga miyembro ng Central Negros 1 CN1 sa Barangay Talaon, La Libertad, Negros Oriental kagabi, February 10. Ayon sa pahayag ng 62nd IB, may pursuit operations ang kanilang mga sundalo laban sa mga NPA na responsable sa pagsunog sa mga heavy equipment sa sitio Manghuya, Barangay Aya nang makipagpalitan sila ng putok sa apat na miyembro ng NPA. Nakatakas umano ang mga NPA ngunit iniwan ng mga ito ang wala ng buhay na miyembrong kinilalang si Rolito Tanillo alias Roy Gamatoy, nakasapi ng Sanga Unit Propaganda SYP Squad. Nakarecover ang mga tropa ng gobyerno ng isang M14 rifle sa lugar ng engkwentro. Nagpapatuloy ang operasyon ng mga tropa upang tugisin ang mga tumakas na rebelde.
Isang batang babae ang nailigtas ng mga tauhan ng 1st Marine Company ng Marine Battalion Landing Team 1 mula sa posibleng pagdukot sa Zamboanga City. Ayon sa ulat, habang nagsasagawa ng mobile patrol ang Marine sa Tala Diversion Road, Barangay Lumbangan, napansin nila ang isang puting motorsiklo na may sakay na babaeng humihingi ng tulong. Agad nilang sinundan ang motorsiklo ngunit nang mapansin ng sospek, mabilis niyang binago ang direksyon ngunit nagawang masagip ng Marines ang bata sa Barangay Lunsuran, nakatakas naman ang sospek. Ang biktima ay isang 17 taong gulang na residente ng Barangay Guisao, Zamboanga City, ay inabuso ng sospek na nagpakilalang habal-habal driver at pinilit siyang magtungo sa ibang lugar. Agad na dinala ang biktima sa headquarters ng 1st Marine Company para sa debriefing at sa Police Station 4, PS4 para magsampa ng reklamo laban sa sospek. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.